Yon, good morning mga ka-chillpace. Papadyak tayo ngayon ng maiksi lang. <laughs> Solo sana akong pumadyak eh. Kaso nagpanagpo kaming tatlo. Ayan, nagkasabay-sabay kami dito sa Nobody, Nobody But You. Ayun oh.
Maraming tropa.
Oo.
Doon ka ba?
Pumunta lang kami ng REVPAL.
Oo.
<laughs> Eto to, good morning to.
Good morning, good morning! Mga kapadyak, kamusta kayo dyan?
Yun.
Sa loob ng 4 na buwan, ngayon lang ulit pumadyak.
Ayos, babawi tayo. Ayun oh, nobody.
Okay.
Ayan. Traffic light. Ay, makakapag-Revpal uli. Ngayon lang uli nakagawi dito sa Nuvali. Oh, nawala na yung pangalan doon, oh. Tinanggal na. Bali, pang 2 days ko na tong magkasunod na padyak. Wala talaga sa kondisyon. So, kailangan talaga magpakondisyon. Kasi kahapon yung padyak ko sa Dasmariñas eh. Sobra akong hiningal doon. <laughs> Ngayon niya, dito pa lang sa may Nuvali, hingal na. Kaya kailangan talagang back to saddle talaga. Kailangan ng konting ensayo. Meron pa naman tayong pinaghahandaan na medyo epic ride. Yo, 6:42. Dito na ako sa Rotonda. Ang daming mga siklista rito. Go, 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 go. Single file only. Dito na kami sa papunta ng Marcos Mansions. Alright. You know, may pitik pala rito, oh. Thank you. <laughs> Ay, yun, oh. Nice one. Mga big bikes, mga ka-chillpace. Ngayon na uli, naahon dito sa may Marcos Mansion. Daming bikers. Ayan na. Marcos Mansion na. Nice one.
Ayos na pala kayo nandito ah. Ang ganda na. Dito na tayo sa may rough road. Nalaglag ang putang ina sila ko. Sayang. Ayun, nakaraos sa rough road. Kambal Ahon next. Yun, 7:12. Dito na kami sa Kambal Ahon. Pitik-pitik. Pitik-pitik. Ayos na ang pangalawang Kambal Ahon. Nakakaraos din. Woohoo! Kasili Elementary School. Malapit na tayo sa may 2 kilometers of pain. Mahaba rin tong ahon na to bago magginting Elementary School. Maabot din ng 13, 14 ingredients. Na yung El Chateau. Start na to. Dito. <laughs> Pitik lang. Pag di kaya, tulak. Ito na nga. Ito na. Sakyan mo. <laughs> Ito yung sprocket mo eh.
Liit eh.
Oo nga. Pitik lang, kaya-kaya yan.
Ngayon lang ulit nag-aahon. Taas na! Yun. May bawi sa malamig na hangin. 16! 16%. 16 pa rin. 17. Ito yung uli. Yung malapit na sa recovery. Babad sa 16. 16! Yeah, meron mo patapos na. 16 pa yun. Woo! Thank you. Araos. Good luck. Thank you.
Ah. Lutong naman. Tapos kunting ahon na lang. Ay, sige, sige. Yun, papuntang Mabato. Dapdap East. Kunti pa.
Wala na yung panakor.
Ha.
Binabago na.
Oo. Ayun. Hoy, wala na. Wala na yung core dito. Wala na tayo paglagyan ng sticker. Ayan. Ito na yung core ngayon mga ka-chillpace. Wala na. Ito na. Wala na yung core dito. Thank you. Yan, all is well. Alright.
Sino sama?
Ako lang. Ito pala si BBG. <laughs> BBG! In the house. Kanina pa kayo? Wala eh. Natitingga eh. Kailangan eh.
Oo.
Wala, hindi ano, hindi pwede. Kailangan hingal na hingal nga ako eh.
Okay, umaahon nga rito. Hingal ito.
Oh, bye!
Masokista! Ahon! Ahon!
Let's go! Hey Joe! How are you, sir? Ayan, mga ka-chillpace. Nagpangabot sa REVPAL! Woo! Ay, tumakbo pala ako kahapon. Nag-Dasmariñas ako. Pumunta ako sa Patayan. Nagkaligaw-ligaw naman ako. Walang hiya.
Para si Michael nagpunta rin doon ah.
Kailan kahapon? Hindi.
Ay, ikaw ba yun?
Ako kahapon. <laughs> Nagkaligaw-ligaw ako eh. Walang hiya. Panatawag ko kay Mikey eh.
Hindi, binuksan niya. Binuksan mo na kadena. Binuksan mo. Dapat ang binuksan mo, bago rin.
Yun mga ka-chillpace, pababa na kami sa 2 kilometers of pain. Yung aking inahon kanina ay lulusungin naman ngayon. Yahoo! So yun. Sa awa ng Diyos, eh, kinaya pa rin naman. Kala ko nga, hindi ko kakayanin. <laughs> Sige, padyak mo! Padyak! Lakas ni Sir, oh! Yun, Mami Tess. Alas 8:28. Dito yung mga tropa. Yung aking idol, oh. Ito, Bicol tayo? Bicol tayo? Bicol tayo sa ano, sa August. Oo, sabay. Morning, sir. Oh. Morning, ma'am. Brother Che, oh.
Iniwan ka na ni Joseph. Hindi ka na dadaan dito.
A few moments later.
Nakipagchika-chika sa mga masokistas. So, uwi na ako. At ako'y may lakad pa. Alright. Marami pa tayong aplikasyon. Maghatid pa ako ng pagkain sa aking kapatid. Alright. So, yun lang mga ka-chillpace. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. At shout out doon sa mga bagong subscribers ko. <laughs> Umabot na tayo ng 921. So, konting-konti na lang. Sana naman eh, umabot tayo doon sa pangarap kong 1,000. Road to 1,000 na po tayo. Alright. So, mga hindi pa nag-subscribe dyan, baka pwede naman, hit lang ng button, saka ng notification bell para maging update kayo. Para maging updated kayo sa aking mga videos at adventures. Alright. So yun lang, maraming salamat. God bless and good luck! Maingay yung aking preno sa likod. Andito na tayo sa may Kambal Ahon. Uhuy!